Wikang Filipino at katutubo, ugat ng pagkakaisa. Mahalin at linangin sapagkat ito'y bunga't yaman ng kasaysayan.
Ayon kay Jessica C. Torres, ang buwan ng Agosto ay kapistahan ng pagkilala at pagbibigay parangal sa ating wikang Pilipino. Ipinagdiriwang ang buwan ng wikang pambansa upang ipaliganap, gunitain, paunlarin, pahalagahan, at panatilihin sa kabalayan ng bawat Pilipino ang ating ipagmamalaking sariling wika. Ang paggamit ng katutubong wika ay nagbibigay ng refleksyon sa personal, sosyal at pangkultural na pagkakakilanlan ng mga tao. Ito ang wika ng etnikong grupo dito sa bansa. Naipamamalas ng isang mamamayan ang kanyang damdamin na may lakas ng loob gamitin ang kanyang katutubong wika. Wika ng dating Pangulong Manuel Luis M. Quezon, ama ng wikang pambansa, nasabi, walang umuunlad na hindi gumagamit ng sariling wika. Kaya't ating gamitin at ipagmalaki ang ating sariling wika. Katutubong wika man o wikang Pilipino, dapat lamang na mahalin at pahalagahan.